Maayong hapon, guys, kakauli lang namon galing sa SM. So kumain kami sa Mesa Restaurant. So mao ni among take out, guys. Mao ni among take out. Mao ni naibili namo among take out. So ngaron ako ning so anuhin ko to. Niluto ko siya kasi para hindi siya mas mapanis or masira kasi babaunin ko to sa trabaho bukas. Kaya prinito ko siya. Ito siya, manok to siya, manok. Tapos ito naman, hindi ko alam kung manok ba yun o baboy. Basta kay lami siya, guys. Baboy man siguro na siya. Kay puro man yung unod oy. Baboy, manok. Tapos, ay, pare-pareha naman ang lasa sa manok o baboy oy. Pero lami gud siya, guys. Tapos kini kuan ni lumpia ni siya kini siya kini lumpia siya. So, ang pansit og kadtong kuan halo-halo maamo na ubos. Tama na siya, guys. Oh. Ako ning giprito kay akong baon og mapuhon. So, tipid. Katipid gyapon. So, ayan guys, binaliktad ko na siya. So, ito yung babaunin ko buwas. Ito, tsaka ito. Pero hindi naman lahat yan babaunin ko. Ang lumpia, kakainin ko to maya, maya, mamaya. Kasi may kanin pa kami dito na half tira eh. Tas, di man ako masyado nakain ng maraming ulam. Basta may ulam lang ako, kahit konti lang, okay na yun sa akin. Ayan guys. Piniprito ko para hindi siya masira. Yan ang technique pag may tirang pagkain, tinitake out kahit konti lang. Ay, walang hiya. Yung iba nahihiya mag-take out pag konti na lang natira. Ako, ay, hindi talaga ako nahihiya. Oy. Take out, kay binayaran mo man ina. Piling-piling ka dato, di ka naman dato. Ang uban dili na i-take out kay konti oh, konti ra gud na. Oh. Na ang ilang halo-halo, guys, kay lami ilang halo-halo, lami kayo ilang halo-halo, tapos na sila pansit, pansit. Amo to sa to nga pansit basta kay lami. Na sila pineapple. Pure jud siya na pineapple, guys, nagi kuan gihimog shake. Lami jud. Di gud ka magbasol sa imong gi-order kay lami kayo gud. Ang kuan ilang kuan ilang pineapple shake lami kay kuan gud siya, pure na pineapple nagihimog shake jud nga malasahan jud nimo ang pineapple jud na pinya jud, pinya ito.
Nya, naa poy isang piraso na malaki na baka na beef baka na kuan. Basta beef baka. Beef siya na baka, ambot unsa to pagluto. Beef steak man siguro to pagkaluto. Sa lami siya, guys. Nya ang kanin kay lami sad siya. Nya naa pod to'y sisig. Lami kaayong sisig nila, guys, kay kuan siya, crunchy siya nya ang mayonnaise kay basta lami siya. Pero wala na ko butangig sili kay di man ko mahilig usay sa sili. Pag sa mga restaurant kay basig mokalit bitaw kog ubo o naka ahi kaarawod sa mga ibang mga nakakumaon. So mao na to, guys. So mao to, thank you for watching og salamat po sa mga nag-support sa aking YouTube channel, sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood. Salamat po sa inyo lahat. Sana balang araw matupad ko po na ma-reach ko po yung 1,000 subscribers. Kahit 1,000 subscribers lang po, masaya na po ako niyan. Thank you, thank you so much po sa mga nag-support sa aking YouTube. Thank you and God bless. Ingat po lagi.